Yo, what's up mga ka-CB? So, welcome back to my channel. Long time no see ulit mga ka-CB sa inyo, no, sa mga solid viewers natin dyan at sa mga solid na sumusubaybay dyan sa ating mga tawag dito, mga ka-CB natin dyan na talagang hinihintay yung mga update natin about sa mga gapi natin. At ito na nga yung update mga ka-CB, no? Sisimulan ko dito mga ka-CB. At kung napapansin nyo mga ka-CB, ayun, unti-unting nawawala ang mga isda natin, nauubos kasi nga nabibili din sila. So na-out din, na-out, may mga pupunta, ganon, may mga nag-chat, may nagpapadeliver. So ito mga ka-CB, ito na lang yung mga male natin dito. Simulan natin yung update ko dito sa ating mga RDSS. Ito yung last, kailan ba to nag 1 month? Basta mga last 2 weeks nag 1 month. So ito na sila, mga 2 MB na sila. So 2 months below sila. Ito yung mga 2 months below. Ayan, malalaki na. So ito na lang yung natira sa RDSS na mga male dito sa ano to, sa third batch. So marami-rami pa naman sila dito, itong mga RDSS dito. Ito yung mga RDSS ko na budget meal, pero maganda pa yan kasi ang ganda pa nung tail nila mga ka-CB, no? Ang ganda, malalapad. Ayan, budget meal lang yan mga ka-CB. Tapos ito naman mga ka-CB, oh. Ito yung sobrang ano dito, healthy na ano natin, MSSBT natin. Ito, ayan, maganda na yung male. Nakikita ko na mga ka-CB, ang ganda na ng male natin. Ito yung male natin, ayan. Maganda na. Nagbublo na talaga yung tail. At hindi ko lang nakikita ng side view, pero may nakikita akong snake skin dun sa gitna ng katawan niya. Tapos ang hinihintay ko na lang dito is mag-fry ito. Sana tumutusok. Sana lahat ng female na yan natusok niya para marami tayong breeder nito. Kasi ginawa ko to colony eh, no? Marami sila, 'di ba? Pero ano yan, first batch yung mga female, tapos second batch yung male. So malayo naman. So tignan natin yung outcome ng mga fry nito pag sakasakaling dumami na. At ayan, iniingatan ko yung tubig. Saka isang beses na kumakain ito mga ka-CB, isang beses ko na pinapakain ng dried tubifex. Pero ngayon mga ka-CB, wala nang ano eh, wala <laughs> tayong dried tubifex, kakaubos ng kahapon. So umorder muna ako ng decapsulated BBS. At hinihintay ko lang din dumating yung ano natin. Ayun nga, dried tubifex, umorder ulit ako. Tapos ito naman yung mga mats natin na RDSS, yung mga dragon na to. Ito yung mga material. So may available dito 5. Pero sa female, wala na. Wala, naubusan na tayo ng female. Kasi ito na lang yung mga budget meal female natin dito. Ito mga ka-CB. Pero may sinama ko dito mga match male. Ayan o. Ayan. Maganda yung mga pattern ng male na sinama ko dito. Meron akong nilagay dito na tatlong male. Ayan, para tusukin kasi kung bibili naman, dumampot na lang kayo dito. Pero kung wala, hayaan ko sila dito mag-colony breeding ulit sila dito. So, tapos ito sa mga vlog ko nakaraan, ng mga tatlong upload ko, ito yung mga maliliit pa no nakaraan na female. So ito na sila kalalaki. Tapos sobrang ganda ng tubig nila dito kasi green water mga ka-CB, oh. Tapos may konti pa tayo dito ano ba to?
Tawag dito sa plants na to. Kabumba ba to? Or, oh, hornwort pala to, sorry. <laughs> Kabumba to. Ayan. Ayan mga ka-CB, no, solid nung tubig natin dito. Ayan. Tapos ayan, may mga male pa na solid dyan. May mga solid male material dyan. Ayan. Ayan. Hindi lang nga lang ganun kaano yung tail nila, pero maganda kasi yung pattern sa yung snake skin. So kailangan kasi natin dyan yung snake skin. Kaya nga tinawag na, 'di ba, dragon snake skin. So dapat hindi mawawala yung snake skin. Ayan. Sa Dumbo ears din sila, dark yung ears nila. Itong ganda. Ayan. Tapos ito yung nandito. Ito kasi Batangas line to dito eh. Yung mga male na tatlo dito natira eh. Ito na yung tatlo natira mga ka-CB na available. So sinama ko na dito sa mga female na to. Ito yung Batangas line yung female. Kasi ito yung sa line ng friend ko. Ayan. Tapos meron din ako nagugustuhan dito isa. Baka itabi ko. Ayan. Tapos ito naman mga ka-CB, no? Hindi to yung mga HB Blue natin <laughs> dati na available na female. So wala na. Nakuha na yung mga female. At na kay Sir Bert na yung dalawa niya. Na old line niya kasi yon, talagang linya ni Sir Bert na. So, pa-project niya. So, nakuha na niya isang trio. Bali yan, nandito lang ng mga ka-CB. Kaya umorder ako ng decapsulated BBS. Tapos mag-order din ako ng mga live BBS soon. May mga fry na ako dito ng HB Blue. So, nanganak yung isa kong HB Blue. Ito yung first batch to sa isang female. Ayun, ang dami sila dyan mga ka-CB. Ayan. Ayan. First batch yan. Tapos ito din, first batch din to dun sa isa pang female. Ayan. So may mga buhod na tayo. So hindi ko pinagsasama yung magkaibang parent. Ayan, kasi dyan tayo magse-select soon. So mga after 2 months makapag-select tayo ulit ng mga itatabi natin. Ayan mga ka-CB. So ganun ang gawin ninyo para hindi kayo ma-inbreeding na ma-inbreeding. So dapat nagtatabi rin kayo ng hindi talaga magkapatid. Ayan. Tapos ito mga ka-CB, no? Ayan, ito naman yung RDSS natin dito na ito pair lang to. Dito ko kukuha ng pang-breeding talaga. So sana mabuntis tong female na to. Ayan, malaki na siya. Saka ang ganda ng pattern, di ba? Ayan, half moon. Half moon din yung male na yan. Tapos maganda yung pattern. So ito sana. Nakikita ko naman to masipag tumusok tong male natin mga ka-CB. So ayan, solid naman. Tapos dito nagtatabi din ako ng ito, may dalawa pang female gold sa female RDSS sa line ng friend ko. So nagtatabi rin ako para pang cross if ever. Tapos ito yung napili ko sa, ito yung dalawang female na napili ko na maganda. So ito yung tinabi ko. Ayan mga ka-CB. So tapos mga ka-CB, no, bigyan ko lang din kayo ng konting tip sa mga breeding talaga. Pag nagbe-breeding talaga kayo ng guppy, sugal talaga yan. So minsan talaga may maganda yung outcome, may maganda nung mga fry, or minsan talaga mas marami yung kal. Pero hindi dahil lagi kayong nakakapag-produce ng kal, it's ano na, hindi na nyo na makukuha. So breed lang kayo ng breed mga ka-CB. Aralin nyo lang yung genes nila. O wag din masyadong inbreeding. Select kayo sa mga iba-ibang parent para yun nga, maganda rin yung kinalabasan. Mas marami pa rin yung magandang fry soon pag nakapag-breed kayo. Ayan.
Kasi ito mga ka-CB, no, may mga female din dito na RDSS sa Batangas line. At ayun, natutulog yung isa. Hoy, okay ka ba lang dyan? Na ano sa lumot, <laughs> nagnanago sa lumot. Ayan. So buhay yan mga ka-CB, nagtatago lang sa lumot. Kakalagay ko lang kasi dyan kahapon, so naninibago. Tapos ito naman, pansin nyo kasi mga female na, diba? So female na yung nilagay ko dito pang tabi. Ito Batangas line din ito, Batangas line din. Lahat yan. Pero ito iba lang ang pinanggalingan nito. Ito magkapatid to. Ayan. Tapos dito may HB Blue tayo. Ito yung galing pang ano, batch 1 na ano, first batch na male natin sa HB Blue. Tapos yung kasama niya is third at second batch na female. Ayan. <laughs> So kalalagay ko lang din dito kahapon. Ayan. Tapos ito punit-punit na yung punit-punit na tong tail nito kasi binubuli to ng female dito. Ayan, malaki kasi yung female dito. Ayan, malaki na. So ito na yung breeder ko. Yun, ang ganda nun, no? Sobrang lapad. Buntis na yun. Tapos ito yung mga male natin. From second batch na male. Yun, ang ganda oh. Mga ka-CB, sobrang lapad ng buntot. Ayan, tapos ito yung mga third batch na 2 months. Ayan. May RDSS din dito na isa. Tinabi ko. Ayan. Tapos ito naman, RDSS din to, trio. Batangas line din. Ayan, no? Sobrang half moon din ng male dito. Kung nakikita nyo yung mga ka-CB. Sorry, magulo yung camera ko. Ayan. Solid, diba? <laughs> Sana dumami mga ka-CB. Para marami ulit tayong pang out. Kasi ito mga second batch to na female. Apat sila dito. Na HB Blue. Ayan. So yun yung update natin mga ka-CB, no? Sorry sa mga viewers natin dyan. Matagal na tayo makapag-upload. Busy kasi mga ka-CB. At ayun nga mga ka-CB, no, babalitaan ko na lang kayo ulit sa mga kakalabasan natin ng mga gapi natin na pinapalaki dito. At ayun, sa mga magpapa-shoutout mga ka-CB, comment lang kayo sa magpapa-shoutout. Shoutout ko naman yung lalagay ko sa screen yung mga comment ninyo. At si Wanda Boy, lumalaki na rin talaga yung ulo niya. Ayan. Basta hindi magtag-ulan, maganda yung ano niya, maganda yung ulo niya. Ayan. Bumabalik yung pagka-buwol. Kasi yun lang mga ka-CB, no? Ayan. Update ko na lang ulit kayo sa susunod na update vlog natin sa mga gapi natin dito and sa mga kukuha. PM lang kayo. PM lang kayo sa akin or comment lang kayo. Lalapag ko naman yung Facebook account ko. And yun lang guys. Kita-kita na lang ulit tayo sa next vlog. Peace, yo.